Alam mo ba na may iba't ibang kahulugan ang pagsakit ng ulo? Depende sa kung saang parte ng ulo ang masakit. Gusto mo bang malaman kung saan konektado ito? Ano ang kahulugan ng pagsakit nito? At ano ang best gawin para maibsan o gumaling ito? Tara, simulan na natin to. Ang una, isang temple or ang ating sentido. Sa traditional Chinese medicine, konektado ito sa ating spleen. Madalas mangyari ang pagsakit ng sentido kapag tayo'y na-overeat o natulog ng busog. Pangalawa, forehead o kaya noo. Dito sa top middle portion ng ating upper forehead, this corresponds to the bladder. Ang pagsakit ng uppermost middle forehead ay nangangahulugang nagpigil sa pag-ihi o sa pagdumi. Ang pagsakit naman dito sa upper forehead ay nangangahulugang na hindi pa nailalabas na dumi sa colon, at ang pagsakit sa lower forehead naman ay nangangahulugang there's something wrong sa small intestine. Maaaring may nakaing allergens, maaaring may mga microorganisms na nagpa-diarrhea, mga hindi natunaw na pagkain, o kaya na may presence of toxins o lason. Pangatlo, gitna ng dalawang kilay. Sa traditional Chinese medicine, konektado ito sa ating liver or atay. Kapag ito ang sumakit, nangangahulugang nahirapan ang atay dahil hindi quality ang nakain, kagaya ng mga processed foods, na overeat, naligo o nag-swimming, ng busog, madalas kain ng kain kahit wala sa oras, late na kumain ng dinner, kumain ng mabigat na hapunan, mga mamantika at may gata, may bara ang atay, o naging poor ang liver detoxification dahil sa sobrang daming accumulated waste or toxins at humina na rin ang vitality. Tandaan na kapag humina na ang ating vitality or brain nerve power, asahan na mahihirapan ng husto ang atay sapagkat mahigit five hundred ang functions nito. Pang-apat, sa bumbunan or fontanelle. Nangangahulugang ito, napuyat ka o kulang sa tulog. So ang solusyon, tulog lang ang kailangan mo. Panglima, sa gilid ng ulo or sa taas ng tainga. It corresponds to our vitality. Nangangahulugang ito kapag ito ang sumakit, napagod ng husto ang ating vitality or brain nerve power. Ang mga bagay na nakapagpapahina ng ating vitality ay nai-discuss ko na doon sa Alam Mo Ba episode number two. Ang pang-anim at panghuli ay ang pagsakit ng likod ng ating ulo. Madalas, nangangahulugang ito nahirapan ng ating bituka sa pagtunaw ng pagkain. At maaari ding itong koneksyon sa ating mata. Regarding sa nahirapan ang ating bituka sa pagtunaw kaya sumakit yung likod ng ulo, ang solusyon ay, number one, iwasan ang ma-overeat. Number two, kumain ng mga raw o salad na siyang nagtataglay ng mga digestive enzymes na nakakatulong pabilisin ang pagtunaw ng pagkain. Number three solution, mapapabilis din ang pagtunaw sa pamamagitan ng pag-inom ng purong kalamansi, katas ng pinya o katas ng green papaya. Pang-apat na solusyon, ang pag-apply ng alternate hot and cold compress sa tapat ng ating pusod ay malaki ang maitutulong upang mabigyan ng dagdag na energy ang digestion at mawala ang sakit sa likuran ng ulo. Ito po si Doc Edward, laging nagpapaalala na ingatan ang iyong kalusugan pagkat ikaw lang din ang mahihirapan.